Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Buwan ng Nobyembre, nang lumipat ako sa isang maliit na baryo sa probinsya. Ang baryo ng San Roque, bilang isang guro. Naatasan akong magturo sa pampublikong paaralan doon. Tahimik ang lugar, malayo sa syudad, at napapaligiran ng masukal na kagubatan. "Mag-ingat ka rito, iha," sabi ng matandang may-ari ng inuupahan kong bahay. "Pagpatak ng 12:00 ng gabi, huwag kang lalabas. May gumagala sa dilim." Tinignan ko lang siya at ngumiti. "Ano ho iyon, Lola? Aswang?" Pabiro kong tanong. Hindi siya ngumiti. Sa halip, marahan siyang tumango. "Ang aswang ay hindi lang nasa kwento, iha. Dito, totoo sila. At isa sa pinakamapanganib sa kanila ang may patay na kuko." Napakunot noo ako. Hindi ko maintindihan ang ibig niyang sabihin. Pero hindi ko na lang ito pinansin. Mabilis akong nakapag-adjust sa buhay sa baryo. Mabait ang mga estudyante ko. At madalas akong bigyan ng prutas ng mga magulang nila bilang pasasalamat. Ngunit isang gabi, habang abala ako sa pagsusulat ng lesson plan, may narinig akong kalmot sa aking bintana. Napatingin ako. Wala namang hangin sa labas. Pero ang lumang kahoy na bintana ko ay tila kinakamot ng matulis na bagay. Dahan-dahan akong lumapit. Ngunit bago ko ito maabot, may malakas na kalmot sa pinto. Parang may kung anong hayop na gustong pumasok. Napaatras ako, nanlamig ang buong katawan ko. Dali-dali kong kinuha ang aking flashlight. Sumilip sa maliit na siwang ng bintana.
Sa kabila ng dilim, may naaninag akong isang pares ng mapupulang mata at isang kamay na may mahabang patay na kuko. Itim, kupas, at tila bulok na. Kinabukasan, agad akong nagtungo kay Aling Ligaya, ang pinakamatalinong albularyo sa baryo. Isinalaysay ko ang nakita ko at agad siyang nag-anyong seryoso. Ikaw ang napili, anya. Napili saan? Ang aswang na yon, hindi lang basta pumapatay. Naghahanap siya ng kapalit. Napalunok ako. Kapalit? Tumango siya. Kapag ang isang aswang ay nangamamatay, kailangang may pumalit sa kanya bago tuluyang mamatay ang kanyang kapangyarihan. At ang isa sa palatandaan ng nalalapit na paglilipat ng sumpa ay ang pagkawala ng kanyang kuko. Napabalikwas ako. Kung ganon, ang nakita ko kagabi. Muling tumango si Aling Ligaya. Hinahanap ka niya. Ikaw ang gusto niyang gawing kapalit. Simula ng gabing yon, hindi na ako mapakali. Pakiramdam ko ay may nagmamasid sa akin tuwing lalabas ako ng bahay. May mga pagkakataong paggising ko sa umaga, may kalmot ang pinto ko. Mahaba at malalim, tila gawa ng matutulis na kuko. At isang umaga, sa tapat ng aking pintuan, may natagpuan akong bagay na nagpatindig ng balahibo ko. Isang itim at bulok na kuko. Gusto kong itapon ito, pero natigilan ako nang mapansin kong parang gumagalaw ito at parang nabubuhay. Bigla akong naglabas ng asin at ibinuhos dito. Agad itong pumintig, tila nasasaktan, bago ito tuluyang natunaw sa sahig. Ngunit hindi iyon ang katapusan. Nang sumapit ang hating gabi, nagising ako sa isang malalim na kalmot sa aking binti.
Pagdilat ko ng mata ko, nakita ko siya nakabitin sa kisame at nakangisi. At ang maitim niyang kuko ay nakatarak sa aking balat. Ang aswang. Sinubukan kong sumigaw, pero tila nawalan ako ng boses. Mabaho ang hininga nito, parang bulok na laman. Ang mga mata niya ay nagbabaga sa dilim, at ang kanyang ngiti ay puno ng mga matutulis na ngipin. "Ibinigay ko sa iyo ang aking kuko," bulong niya. "Ikaw na ang susunod sa akin." Napakuyom ang kamay ko at naalala ko ang sinabi ni Aling Ligaya. Hindi maaaring ipasa ang sumpa kung ang kukuha ay lalaban. Sa natitira kong lakas, kinuha ko ang asin sa tabi ng kama at isinaboy ito sa kanya. "Hindi ako ang papalit sa'yo." Napasigaw siya sa sakit at nagliyab ang balat niya na parang sinunog ng apoy. Nagkikisay siya bago unti-unting nalusaw sa sahig. Hanggang sa wala nang natira kundi abo. Kinabukasan, bumalik ako kay Aling Ligaya at ikwinento ko ang lahat. "Natapos mo ang sumpa," ang sabi niya. "Ngunit hindi mo pa tuluyang natalo ang lahi nila. Hangga't may isang kuko pang natitira sa mundo, babalik sila." Sa takot, agad akong nag-impake at iniwan ang baryo. Hindi ko na hinintay kung may susunod pang mangyari. Ngunit kahit saan ako magpunta, minsan sa madaling araw, naririnig ko pa rin ang mahina at matalim na kalmot sa aking bintana. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.